Ano? Ay, di ba? Nakala ko naka-video.
Effort yan, Beshi.
Ay, siguro sinasabi mo.
Dapat sa T V yan eh, kasi nagka-classify ko eh. Picture, picture.
Oh, ano?
Oh, ano ka, effort?
Oh.
Grabe ah.
Ah.
Alright. Ito dito. Ah, ito yung ikaw na gusto ko.
Yeah.
Ah.
Ang sweet naman pala.
Uy, parang sa kanya naman ito. Ako yung naiiyak ka, hindi naman siya.
Napakasweet naman pala.
Huwag muna, kailangan daw kaso ng tenga mo. Eh, kasi hindi ko nga malaman kung anong ube cake yun. Talaga kasi excited. Umiyak ka nga! Umiyak ka muna!
Thank you ah.
Okay lang.
Oo, kasi pero
Hinanap ko pa yan ha.
Guys! Happy anniversary, Beb! Sana nagustuhan mo ang munting sorpresa para sa iyo. Mm, I love you. Mm, wala man ako dyan, eh, na napaparamdam ko sa'yo, mahal kita. Sana huwag kang magbago, saka sana bawasan ng konting topak. I love you. Bye-bye. I miss you. Salamat pala kay Ma'am Ai kasi tinulungan niya akong surprise kita.
Grabe, hindi ko na-expect yun. <laughs> Anyway, thankful ako sa'yo, babe, kasi sobrang na-appreciate mo ako. Sobrang pinaparamdam mo ako na love mo ako. I am happy and blessed to have you. Sana huwag ka rin magsawa sa akin. Iparamdam na palagi mo ako mahal. Thank you so much. I love you. Happy anniversary.